Matagal bago umabot ang mga alamat ng Atlantis sa ating pandinig, mayroong isang mas sinauna at sagradong lupain, isang banal na lugar na nilamon ng panahon at limot na kilala sa pangalang Lemuria. Sa ilan, ito ay tinatawag na Mu. Sa iba, bulong lamang sa gitna ng meditasyon o panaginip. Subalit anuman ang tawag at paano man ito marinig, ang Lemuria ay naglalabas ng alon na humihipo sa pinakailalim ng ating mga kaluluwa. Isipin mo ang isang kabihasnang hindi itinatag sa digmaan o kapangyarihan, kundi sa pagkakaisa, intuisyon, pagmamahal at karunungang espiritwal. Isang pook kung saan ang tao ay ganap na kaugnay ng kalikasan, ng isa't isa at ng dakilang pinagmulan. Dito ang teknolohiya ay hindi bakal o makina, kundi mga dalas, tunog, enerhiya at dalisay na layunin. Hindi lamang ito alamat, hindi lang isang kontinente ng nakaraan, kundi alaala ng espiritu na patuloy na buhay sa loob ng marami sa atin. Isang tawag na minsan ay ramdam, ngunit hindi natin batid ang pinagmulan. Naranasan mo na bang tumitig sa dagat at makaramdam ng pangungulilang hindi mo maipaliwanag, tila paghahanap ng tahanan? O marinig ang mahinang bulong mula sa puso mo, gabay papunta sa isang bagay na labas sa abot ng katuwiran? Kung oo, ito ang kwento para sa iyo, sapagkat ngayon, lilimiin natin ang buong alamat ng Lemuria. Sisiyasatin natin ang kaniyang pinagmulan, ang dahilan ng kaniyang paglalaho, at higit sa lahat, ang kabuluhan nito sa iyo bilang espiritwal na manlalakbay sa panahong ito. Hindi ito basta aralin ng nakaraan. Ito'y paggising ng diwa. Manatili hanggang sa dulo, sapagkat marahil ito ang sandaling maaalala mong hindi kailanman lubos na nawala sa iyong kaluluwa. Simulan na natin ang paglalakbay papaloob sa puso ng Lemuria. Sama-sama. Ang Lemuria ay isa sa pinakamisteryoso at kaakit-akit na kabihasnan sa lahat ng kwento ukol sa mga nawawalang bansa. Ang kaniyang alamat ay isinapuso sa mga turo ng espiritwalidad, esoterikong karunungan at sinaunang bulong na tila lumalampas sa hangganan ng oras at mundo.
Maraming naniniwala na ang Lemuria ay mas maaga pang umiral kaysa Atlantida, isang malawak na kontinente na sumaklaw sa bahagi ng sinasakop ngayon ng Asya, Australia, Timog Amerika at maging Aprika. Ang pangalang Lemuria ay unang binanggit noong ikalabing siyam na siglo ng mga siyentistang nagsikap ipaliwanag kung bakit may pagkakahawig ang mga nilalang gaya ng lemur sa malalayong pulo. Pinaniniwalaan nilang dati may higanting lupaing lumubog at nagdurugtong sa mga lugar na iyon, kaya't naging madali ang paglipat ng mga nilalang. Kahit itinakwil ng agham ang teoryang ito, may naiwan pa ring hiwagang mas malalim dahil sinimulang ikwento ng mga mistiko at espiritualista ang Lemuria hindi lamang bilang agham, kundi bilang tunay na tahanan ng isang kabihasnang naliwanagan at payapa. Para sa mga yumayapak sa landas ng espiritwalidad, ang Lemuria ay higit pa sa isang kontinente. Ito'y sagisag ng banal na ugnayan, panahon ng kumpletong balanse ng tao sa lupa at sa espiritu. Itinuturing itong paraiso, isang mundong ang mga tao'y banayad, malikhain, mapagmahal. Nabubuhay sila hindi sa gitna ng ego o pagkakahiwalay, kundi sa pagkakaisa at kamalayan. Ang kanilang wika ay hindi salita, kundi telepatiya, enerhiya at damdamin. Teknolohiya nilang tinuturing ay mga alon ng dalas, hindi mga pisikal na bagay. Ang mga anak ng Lemuria ay sinasabing kabahagi ng kalikasan, nakapag-uusap sa mga halaman, hayop at mga elemento ng mundo. Itinayo nila ang lipunang nakasalalay sa pagyabong ng diwa, malasakit at kolektibong kamalayan. Bawat kaluluwa ay may gampanin at bawat nilalang ay nakikinig at tumutugon sa sariling layon. Marami ang paniwala, dito isinilang ang kaalamang espiritwal, pinagmulan ng iba't ibang gawi ng pagpapagaling, karunungan ng mga kristal, terapiyang may tunog, at likas na paglinang ng enerhiya na ngayoy muling natutuklasan.
Ayon sa alamat, bago bumagsak ang Lemuria, ang kaniyang karunungan ay itinago sa kailaliman ng lupa, sa mga kristal, sa mga sagradong pook, at higit sa lahat, sa mga hibla ng D N A ng kaniyang mga inapo. Kaya't kapag tinatanong natin kung ano ang Lemuria, hindi lamang ito pisikal na lugar. Isa itong nakalimutang yugto ng kamalayang pantao. Alaala na patuloy na gumigising sa puso nating nagtutunggali upang magbalik sa kapayapaan, pag-ibig, at banal na ugnayan. Sa panahong muling nagbabago ang mundo, marami ang naniniwala, ito na ang panahon upang sariwain ang Lemuria, hindi bilang alamat, kundi bilang landas pauwi sa ating tunay na sarili. Kapag inuusal natin ang Lemuria, hindi lang natin binabanggit ang isang nawawalang kabihasnan sa ilalim ng karagatan. Tinatathag natin ang uri ng pamumuhay, antas ng kamalayan at espiritwalidad na pinaniniwalaan ng marami ay dahan-dahang inaalala ng sangkatauhan ngayon. Hindi sa nakaraan lang namumuhay ang saysay ng Lemuria, kundi sa ating kalooban, ngayon, ngayong mismong sandali. Simbolo ito ng banal na pambabae, kapangyarihan ng walang kondisyong pag-aalaga, katalinuhan ng damdamin at malalim na pagkaunawang pangloob. Isang kabihasnang tinuturing ang intuisyon bilang sukdulang karunungan kung saan bawat individual ay mahigpit na konektado sa lupa, sa bituin at sa bawat puso. Kaiba sa Atlantis na laging inuugnay sa pamamaraang maskulino, lohika, rasyonalidad at teknolohikal na pag-unlad. Ang Lemuria ay umaalon sa emosyon, pagkakaisa at lalim ng diwa. Hindi sila naghangad ng pananakop o pagtatayo ng imperyo, kundi pagyabong ng kaluluwa, paglawak ng pag-ibig at pagsunod sa agos ng sansinukob. Ang mga Lemurian ay ipinapalad ng kamalayan dalisay. Ang pangatlong mata ay gising, ang puso ay bukas, at ang kaluluwa ay magaan, walang bigat ng ego ni takot. Kanilang pagsasamay sa pamamagitan ng telepatiya, liwanag, tunog, at dalisay na layunin. Nakikita nila ang bawat isa bilang salamin ng banal na pinagmulan ng buhay.
Kaya't malakas ang dagundong ng kwento ng Lemuria sa mga pusong mapanlikha at mapanaghoy, sapagkat ito ang larawan ng pinangarap na pamumuhay ng kaluluwa, namumuhay sa kapayapaan, balanse, pananalig sa di nakikita, at pagkakaisa sa lahat ng bagay. Hindi natin naaalala ang Lemuria bilang lugar lamang, kundi bilang dalas na buhay pa sa ating diwa. Marami ang naniniwalang ang mga tinatawag sa Lemuria sa ngayon ay biniyayaan ng kaputol ng sariling kaluluwa mula noon. Nagbabalik sa panahong ito upang itaas ang dalas ng mundo, upang itanim ang pag-ibig, paghilom, at banal na karunungan. Marahil matagal mo nang nadarama ang pagiging iba, malalim ang damdamin, malapit sa dagat o bituin, o kaya'y madalas mong panaginipan ang mga lumulutang na lunsod, mga dambuhalang templo sa ilalim ng tubig, o mga sinaunang nilalang na iyong naririnig sa guni-guni. Hindi ito aksidente. Isa itong aninag, palatandaan na nagsisimulang gumising ang iyong alaala. Habang binubuksan mo ang sarili sa enerhiyang ito, mas lalong nagkakabuhay ang iyong mga likas na kaloob. Tinatanggap tayo ng Lemuria hindi upang tumakas sa katotohanan, kundi upang dalhin ang lalong mataas na kamalayan sa mundong ito. Mamuhay na may malasakit, magpuno ng pag-asa, humilm hindi lamang ng sarili, kundi ng sangkatauhan. Ang tunay na saysay ng Lemuria ay masusumpungan sa kakayahan nitong pukawin ang lalim ng ating sarili. Ipinaaalala na tayo'y hindi hiwalay, tayo ay banal, at dala-dala natin ang kodigo ng sinaunang karunungan sa ating pagkatao. Habang ang mundo ay palihim na nagbabagong anyo, ang Lemuria ay hindi na lamang alaala, isa na siyang nagniningning na ilaw ng paggabay pabalik sa katotohanan ng ating pagkatao. Nagsimula ang kwento ng Lemuria noong ang lupa ay mura pa. Mas banayad ang enerhiya ng planeta, mas malambot, mas kasang-ayon ng mas mataas na dimensyon.
Pinaniniwalaan na ang mga Lamrian ang unang nilikhang mataas ang antas na pinili ang daigdig bilang pugad ng liwanag, pag-ibig at paglalakbay sa hiwaga ng pisikal na pag-iral nang hindi napuputol ang ugnayan sa Diyos. Ang mga nilalang na ito ay nagmula sa mga pangkat ng bituin katulad ng Pleiades, Sirius at iba pang may napakataas na dalas. Pinili nilang gawing tahanan ang Lemuria, hindi upang dito mamuno, kundi upang lumikha ng paraiso, isang lipunang payapa na bukad sa pagmamahal, pagyabong ng espiritu at pagkakaisa sa kalikasan. Ang kanilang pagbangon ay hindi pinukaw ng pagsakop, kundi ng kamalayan. Batid nila na ang bawat buhay ay banal, lahat ay nayayapos sa lambat ng enerhiya ng uniberso. Banayad at malumanay na lumago ang pamayanan ng Lemuria. Hindi bato at bakal ang kanilang mga lunsod, kundi kristal, liwanag at mga organikong anyo, mahigpit na nakikipagsayaw sa tanawin, umaawit kasabay ng mundo. Ang kanilang pakikipag-usap ay malalim sa dagat, bundok at langit. Sinasabing kaya nilang lumipat ng dimensyon, tumawid sa mga pintuan ng liwanag at makisalamuha sa ibang nilalang mula sa ibang daigdig. Sa gintong panahon ng Lemuria, walang digmaan, walang paligsahan, walang hierarkiya. Sa halip, nakatutok sila sa paghilom, katalinuhan at pag-akyat ng kaluluwa. Namumuhay ang mga Lamrian sa tribe o lipon ng kaluluwa, bawat isa may natatanging papel at layunin. May mga manggagamot, may mga tagapagturo, iba ay tagapagsalita sa tunog, iba ay kabisado ang kristal, lahat ay ginagabayan ng intuisyon at pag-ibig. Ngunit tulad ng lahat ng umiiral sa mundong may dualidad, kahit ang paraiso ay dumarating sa pagbabago. Lumipas ang panahon, nagbago rin ang enerhiya ng lupa. Bumaba ang dalas, bagamat nagsimulang umusbong ang bagong kamalayan. Sinasabing dito sumulpot ang Atlantis. Habang ang Atlantis ay hinabol ang agham at rasyo, ang Lemuria ay nanatiling nakaugat sa puso't espiritwalidad. Napukaw dito ang hindi pagkakasundo at tensyon. Hindi bigla ang pagbagsak ng Lemuria. Dahan-dahan itong nangyari, tulad ng alon na unti-unting lumalamon sa gilid ng isla.
May nagsasabing ito ay dahil sa mararahas na pagbabagong pisikal ng mundo, pagputok ng bulkan, pagyanig ng lupa, o malalaking pag-apaw ng tubig. Ang iba'y naniniwalang ang pagbagsak ay isang marangal na pagpili. Batid ng mga Lemurian na iniwan nila ang kanilang panahon, kaya't bumalik sila sa kailaliman ng lupa, sa bituin, o lumisan sa mas mataas na mga daigdig. Marami ang naniniwala na bago sumapit ang ganap na pagkalunod, ang karunungan ng Lemuria ay isinilid sa mga kristal, sagradong lugar, at sa mga lahi ng kanilang mga supling. Nagpatayo sila ng mga templo sa ilalim ng karagatan at inilihim ang kanilang mga kagalingan sa kaibuturan ng mundo. Hinintay lamang na matuklasan ng tao sa takdang oras. Sinasabi na ang mga labi ng Lemuria ay matatagpuan pa sa mga pook tulad ng Hawaii, Isla ng Paskwa, Bundok Shasta, maging sa kabundukan ng Andes. Mga lugar na sinasabing mga tagpuan ng enerhiya kung saan nananatiling buhay ang dalas ng Lemuria, naghihintay ng mga kaluluwang handang magbalik sa alaala. Ang pagbagsak ng Lemuria ay hindi trahedya, kundi isang transformasyon, bahagi ng dakilang pag-ikot ng pagkagising at paglalaho, pagsilang at muling pagsilang. Aral ito na sa tuwing inilalayo natin ang sarili mula sa pagmamahal, pagkakaisa at koneksyon, gaano man kadakila ang kabihasnan, ito'y maaaring mabura. Ngunit hindi kailanman namatay ang kaluluwa ng Lemuria. Ito'y nanatiling tahimik, naghintay sa panahong handa ng muling gugulin ng mundo ang buhay na may kapayapaan, paggalang sa lupa, at paglalakbay sa landas ng puso. Sa gitna ng magulo, maingay, at walang patid na karera ng mundo, bumabalik ang karunungan ng Lemuria, tila mahinang mga bulong, banal na paalala na huminahon, huminga, at magbalik loob sa puso. Maaaring nilamon na ng dagat ang lupa ng Lemuria, ngunit ang diwa nito ay muling bumabangon. Tinatanggap ang mga handang mabuhay ng may layunin, muling makiugnay sa lupa, at muling gisingin ang sinaunang karunungang nananahan sa loob. Itinuturo ng Lemuria na tayo ay hindi hiwalay sa kalikasan. Hindi tayo mas mataas o bukod dito. Tayo ay bahagi ng kanyang naglalagablab na espiritu.
Kung paanong pinararangalan ng mga Lamrian ang dagat, gubat, hayop at langit, tayo rin ay tinatawag na gawing sagrado ang mundo, isang buhay at may malay na kapangyarihan. Kapag ginagalang natin at minamahal ang mundo, tinutugon niya tayo ng kasaganaan, liwanag, at paghilom. Isa pang susi ng karunungan ng Lemuria ay ang kapangyarihan ng puso. Namuhay ang mga Lamrian mula sa puso. Nag-uusap sa damdamin, naglalakbay sa lalim ng emosyon. Mas pinaniniwalaan nila ang tinig ng loob kaysa lohika, batas o saloobin ng iba. Ito ang aral na dapat nating sariwain ngayon. Sa mundong puno ng boses ng isip at katahimikan ng puso, tinatawag tayong baliktarin ang padron. Mamuno gamit ang pag-ibig, makinig sa intuisyon, umiwas sa ingay ng labas. Sa sigla ng panahon, tinuturo ng Lemuria na ang presensya ang pintuan patungo sa banal. Kapag totoo tayong narito, ngayong sandali, kaayon tayong sumasabay sa daloy ng Diyos. Pinaniniwalaan nilang mabuhay kasabay ng agos, gumising kasabay ng araw, igalang ang siklo ng buwan, magtanim ng layon bawat panahon, at pakinggan ang enerhiya ng araw-araw. Nauunawaan nilang lahat ay enerhiya. Kapag balanse ang daloy, namamayani ang buhay at kusang dumadaloy ang paghilom. Sagrado rin sa kanila ang komunidad. Hindi bilang grupo, kundi bilang tunay na paglalapit ng mga kaluluwa. Walang mataas o mababa. Bawat isa ay may napakahalagang tungkulin at ang pagtaguyod sa paglago ng kapwa ay ang pinakatiyak na layon. Sa ngayon, paalala ito na sumilip sa likod ng mga panlabas na pagkakaiba, na sa likod ng mga mukha, pangamba at pagkakahiwalay, tayo ay isang nilalang ng liwanag. Kapag nagkakaisa tayo sa katotohanan, tunay na milagro ang dumarating. Isa sa pinakamagandang pamana ng Lemuria ay ang paniniwala na taglay natin ang mga sinaunang kodigo sa ating D N A, mga alaala, talento at lakas espiritwal na naghihintay lamang magising. Ngayon, sa gitna ng pandaigdigang pagbabago, nararamdaman ng marami ang alon ng pagbalik, tawag sa pagmumuni-muni, pagsasaliksik ng enerhiya, paghawak muli ng kristal, pag-aaral ng tunog at dalas. Lahat ng ito'y hindi bago, kundi lubhang matanda, kay Lemuria nanggaling. Kung hinahatak ka ng dagat, ng bituin, kung labis ang iyong pakiramdam sa buhay, o may malumanay na bulong na puno ng hiwaga, marahil iniisip mo ang iyong pagkakakilanlan. Marahil ang iyong kaluluwa ay nagliliyab sa apoy ng Lemuria, handang magpamalas ng liwanag. Hindi hinihingi ng karunungan ng Lemuria ang kasakdalan, ni tinatawagan kang tumakas o tuluyang ihiwalay ang sarili. Iniaalok nito ang pagbabalik sa totoo, paglakad ng banayad, pananalita ng pag-ibig, pagtanggap sa damdamin, pamumuhay na may bansa, at pagtitiwala sa ningas sa iyong kaloob-looban. Sa ganito, hindi lang natin naaalala ang Lemuria, kundi tayo mismo ang naging bahagi ng kanyang muling pagsilang. Siguro ito rin ang dahilan kung bakit narito tayo ngayon sa panahong lubhang kailangan ng mundo ang mga kaluluwa ng Lemuria, tagapangalaga ng dalas ng pag-ibig, tagapag-angkla ng enerhiya ng paghilom, at tagapakita na posible ang isang mas banayad, mas marunong, at pusong pamumuhay. Naitanong mo na ba sa sarili kung bakit parang may hindi maipaliwanag na sigla habang minamasdan mo ang mga bituin? Napansin mo na bang tila tinatawag ka ng dagat tuwing nandoon ka? Ramdam mo bang hindi ka lapat sa mundong ito, na ang puso mo ay tila may inaalaalang lampas sa panahon, sa isang lugar ng dalisay na pag-ibig at ganap na kaganapan? Kung gayon, marahil ikaw ay kaluluwang Lemuria. Ipinag-uulat na ang mga anak ng Lemuria ay dating nilalang sa lupang iyon at ngayon ay nagbabalik loob sa mundong ito, tumutulong itaas ang dalas ng lupa. Madalas silang nagdadala ng natatanging karunungan kahit di nila alam kung saan ito nagmumula. Nahihilig sila sa pagpapagaling, sa paghahanap ng hiwaga ng daigdig, at kilalang malalim magdama at likas ang empatiya. Kung pakiramdam mo ay lubos kang kaugnay ng kalikasan, dumadama ng kapayapaan sa tabi ng tubig, sensitibo sa tunog, liwanag, at enerhiya, at pinakabuhay kapag tumutulong sa kapwa. Marahil ikaw ay nagdadala ng lakas ng Lemuria. Maaaring ikaw din ay isa na mas pinapahalagahan ang pagkakaisa higit sa paligsahan, ang pag-ibig kaysa lohika, ang kapayapaan higit sa kapangyarihan, at ang ugnayan kaysa pagdidikta. Madalas, ang mga kaluluwa ng Lemuria ay batid na tila sila ay mga lumang espiritu kahit kabataan pa lamang. Madalas nilang maramdaman na hindi sila lubusang nauunawaan o nakakasabay sa mundo. Hindi dahil sila'y ligaw, kundi dahil naaalala nila ang isang bagay na higit pa, isang bagay na mas banayad, mas banal. Pwede silang maakit sa mga kristal, sa mga wika ng liwanag, sa sagradong heometriya, meditation, o sa sistemang bituin tulad ng Pleiades at Sirius, sapagkat sa kaibuturan nila ay naranasan na nila ang mga iyon. Hindi sila nandito upang magkasya sa mundo, kundi upang magningning, magmulat, at gisingin ang iba na alalahanin ang tunay na sarili. Hindi laging malaki ang kanilang misyon. Minsan ay sapat na ang pagiging banayad, pagbibigay ng puwang, mahinhing pananalita, at pagpili ng pag-ibig kahit takot ang mas madaling timbain ng iba. Kaya't kung naramdaman mong ikaw ay naiiba, hinahatak patungo sa mas pusong pamumuhay, may nilalantik na layunin at kapayapaan, maaaring ikaw ay isang nagkikislapang kaluluwa ng Lemuria, palapit na sa sarili mong landas. At ang landas ng alaala ay hindi nagsisimula sa paghahanap sa labas, kundi sa paggunita sa kung ano ang laging naririto, ang liwanag, pagmamahal, at karunungan ng Lemuria na nananahan sa loob mo, handang lumitaw muli. Sa pagtatapos mo ng paglalakbay sa misteryo ng Lemuria, maglaan ng saglit sa pananahimik at damhin ang gumagalaw sa iyong kalooban.
Maaaring iyon ay alaala, maaaring damdamin lamang, maaaring isang matiyagang kaalaman na ikaw ay higit kaysa ipinaalam ng mundo. Ang kwento ng Lemuria ay hindi lamang kwento ng nakaraan. Isa siyang salamin, refleksyon, at marahang paggising ng diwa. Kung mayroong anong gumigising sa iyong loob, kung nararamdaman mong lumambot ang puso, nakikita ang sarili mo sa liwanag ng alamat, pagkatiwalaan mo, sundan mo. Ang landas ng pag-alala ay di palaging tuwid, ngunit ito ang tamang paglalakbay, at hindi kailanman mag-isa ang iyong hakbang. Ang liwanag ng Lemuria ay muling sumisilang sa pamamagitan mo, sa pamamagitan ko, at sa ating lahat. Salamat sa iyong pagdalo, sa iyong pakikinig, at salamat sa iyong pag-alala. Hanggang sa muli nating tagpuan, lumakad ka ng banayad, mabuhay ka mula sa puso, at panatilihin mong naglalagablab ang sinaunang liwanag na iyon.